Mga kapatid, nandito na tayo sa mga huling araw ayon sa salita ng ating Panginoong Hesukristo. Mag-ingat kayo, baka kayo mailigaw. Marami ang magsipanggamit sa pangalang Kristo kasi magsipagbangon ang mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mangaral sa pangalan ni Kristo at ililigaw ang maraming tao. Dahil sa katampalasan ng pag-ibig ng marami ay lalamig at magkakaroon ng mga digmaan, kaharian laban sa kaharian, bansa laban sa bansa. Itong lahat ay natupad noong 19th century. Nagkaroon ng pangdaigdigang giyera at magkakalindol sa iba't ibang dako ng mundo at magkakagutom. Kukulangin ng supply ng pagkain at magkakabaha saan mang panig ng mundo. Parang ganito. Malakas ang agos ng tubig at magkakatsunami. Gaya ng nangyari sa Japan at Indonesia at mga iba't ibang mga bagyo na halos mawasak ang lahat ng bahay at sasabog ang mga bulkan. Walang piniling lugar basta may bulkan. Dito sa Pilipinas, sumabog ang Mount Kanlaon at mangangalaglag ang mga bituin sa langit o mga asteroid. At ang buwan ay maging dugo at ang araw ay di na sisikat. Ganito o ang mangyayari. Yung buwan maging kulay dugo at may mga itatalaga ang Panginoon, ang Diyos ng mga katiwala. Dito sa lupa, ang isa ay tapat sa Diyos at inalaga ng mga tao araw at gabi. At yung ibang katiwala ay walang pakialam kundi ang sarili lamang nila. Ang kanilang inisip, sila'y kumain at uminom at magpakasaya hanggang sa darating ang wakas. At siya'y babaakin ng katawan at ihagis sa apoy ang mga bahagi ng kanyang katawan dahil sa galit ng Diyos, dahil sa pagpabaya sa mga tao. Yun ang hantungan ng katiwalang iyon.